Makinig ka ng mabuti. May sasabihin ako na karamihan ng mga lalaki ay walang tapang na marinig. Masakit ang katotohanan. Pero ito lang ang gamot na talagang gumagana. Bawat lalaki na nanonood ngayon ay nasa dalawang daan lang. Daan papunta sa greatness o daan papunta sa total failure. At ang nakakatakot, karamihan sa inyo ni hindi nyo alam kung alin ang tinatahak nyo. Ito ang realidad. Ang success ay hindi tsamba. Hindi ito magic. Ang success ay nabubuo o nasisira sa mga choices na ginagawa mo araw-araw. At may mga senyales, malinaw na senyales, kung destined ka ba na umakyat at maging higit sa ordinaryo, o kung mananatili ka na lang na walang kwenta, walang halaga at walang kapangyarihan. Sa video na to, sasabihin ko sa iyo ang madilim na katotohanan. Ang apat na senyales na siguradong hindi ka magtatagumpay sa buhay. At pangako ko, kung makikita mo ang sarili mo sa alinman dito, dapat kang matakot. Kasi ibig sabihin niyan, sinasayang mo ang iisang buhay na meron ka. Pero kung seseryosohin mo to, kung talagang itatanim mo sa isip mo ang sinasabi ko, pwede itong maging wake-up call na magliligtas sa'yo. Kaya makinig kang mabuti. Ang unang senyales ay natatakot ka sa judgment. Hindi mo ipopost yung idea mo online kasi takot kang pagtawanan. Hindi mo sinisimulan yung business kasi takot kang sabihang baliw. Hindi mo kinausap yung babae kasi takot kang ma-reject. Ito ang number one silent killer ng potential ng mga lalaki. Karamihan sa inyo, hindi nyo talaga pinapamuhay ang buhay nyo. Nabubuhay kayo para sa approval ng iba. Lahat ng ginagawa nyo, bawat galaw nyo, dumadaan sa tanong na, ano kaya iisipin ng mga tao? At ito ang psychology sa likod niyan. Mula pagkabata, nakawire na ang utak mo para maghabol ng social validation. Na-program ka para makisama, para safe lang, para hindi ka lumagpas sa linya. Tinuruan ka ng eskwelahan na magtaas lang ng kamay kung tama ang sagot mo. Sabi ng society, manahimik ka na lang, huwag kang maka-offend ng iba. At ngayon, bilang lalaki, paralyzed ka na. Pakinggan mo to, kung takot ka sa judgment, talo ka na agad. Kasi the moment na nabubuhay ka para sa approval ng iba, binibigay mo na din ang freedom mo. Pinamigay mo na ang power mo. Isa ka ng alipin ng opinyon. At ang mga alipin, hindi sila nagtatagumpay. Sa tingin mo ba yung mga lalaking nagbago ng mundo ay nag-alala kung huhusgahan sila? Sa tingin mo ba si Elon Musk may pake nung tinawag siyang baliw dahil sa rockets? Sa tingin mo ba si Muhammad Ali nag-alala nung ayaw sa kanya ng mga tao dahil nagsasabi siya ng totoo? Siyempre hindi. Kasi naiintindihan ng mga great men ang bagay na hindi kaya ng weak men. Ang judgment ay presyo ng pagiging unforgettable. Kaya kung gusto mong magtagumpay, dapat handa kang kamuhian. Dapat handa kang tumayo mag-isa. At kung tinatakot ka niyan, tanggapin mo na lang ang kapalaran mo. You'll remain invisible, average and forgotten.
Nagsasayang ka ng oras sa distractions. Ito ang pangalawang senyales. At mas malala pa, kasi hindi lang ito kahinaan, parang suicide na rin. Kada araw, ang daming lalaki ang tinatapon yung pinaka-valuable na currency na meron sila, oras. Nakaupo lang dyan, tamang scroll sa TikTok ng ilang oras, nanonood ng mga walang kwentang content, tuwang-tuwa sa mga memes, at pinupuno ang utak mo ng basura. Sinisira mo ang gabi mo sa kakalaro, tumatakas papunta sa virtual world habang nabubulok ang totoong buhay mo. Binobomba mo ang oras mo sa binge-watch ng series, panonood ng porn. Tsismisan kasama ng mga talunan, tapos nagagawa mo pang magreklamo na wala kang pera, na pangit ang katawan mo at stuck ka sa buhay. Ito ang totoo, bawat segundo na sinasayang mo, may ibang lalaki na nagtatayo ng future niya. Habang nasa couch ka at nanonood ng Netflix, may ibang nasa gym, ginagawa niyang weapon ang katawan niya. Habang tamang scroll ka sa Instagram, may iba na nagtatayo ng negosyo. Habang inuubos mo ang taon mo sa paghahabol ng panandaliang saya, may ibang lalaki na nagtatayo ng empire. At di mo namamalayan balang araw nasa edad thirty, forty or fifty ka na, tapos ang taba mo, broke boy at lonely. Simple lang ang psychology dito, na-hijack na ang utak mo ng dopamine. Yung distractions, binibigyan ka ng instant na kaligayahan, pero ninanakawan ka ng pangmatagalang reward. Na-rewire na ang utak mo para mag-crave ng mabilisang hits, imbes na matutong maghintay ng delayed gratification. At ang mga lalaking hindi marunong maghintay ng delayed gratification, hindi sila nagtatagumpay kasi ang success, long game yan. Isipin mo na lang may dalawang lalaki. Yung isa nagsasayang ng tatlong oras gabi-gabi kakalaro ng mga video games. Yung isa naman, ginagamit yung tatlong oras para matuto ng bagong skill, magtayo ng side business, at i-train ang katawan niya. Pagkatapos ng isang taon, sobrang laki ng difference. Pagkatapos ng limang taon, irreversible na. Yung isa alipin ng distraction, yung isa unstoppable. Kung sinasayang mo ang oras mo, hindi ka lang tamad. Ikaw mismo ang sumisira sa kinabukasan mo. At walang darating para iligtas ka. Ngayon punta naman tayo sa pangatlong sign. Ito yung naghihiwalay sa mga lalaki at sa mga lalaking batang isip. Takot ka sa pain at struggle. Iniisip mo na ang buhay ay dapat komportable lang. Ito ang dahilan kung bakit iniiwasan mo ang gym. Kasi masakit. Ito ang dahilan kung bakit ka sumusuko kapag nahihirapan ka sa business. Kasi stressful. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi mo nilalapitan yung babae. Kasi ayaw mo ng rejection. Pero ito ang realidad. Ang pain ay price ng progress. Ang struggle ang pumuputol at bumubuo ng strength. Bawat matitinding lalaki na hinahangaan mo, naging matindi sila sa buhay dahil niyakap nila ang suffering. Pinili nilang dumaan sa apoy habang lahat ng iba ay iniiwasan ito palayo. Psychology ang nag-e-explain dito ng malinaw. Ang utak ng tao, nag-a-adapt sa stress.
Habang mas inilalagay mo ang sarili mo sa discomfort, mas nagiging malakas at matatag ka. Pero kung iwas ka ng iwas, humihina ang mentalidad mo. Nagiging marupok ka, malambot, at hindi kayang harapin ang realidad. Kaya karamihan ng mga lalaki ngayon, bumibigay agad sa unang senyales ng resistance. Lumaki sila na sobrang sheltered, sobrang alaga, at nalason ng comfort. Hindi nila alam kung paano lumaban, paano magtiis, paano dumugo at magpatuloy pa rin. Kung takot ka sa sakit, hindi mo kailanman matitikman ang glory. Kasi ang success ay suffering. Ang pagbuo ng katawan nangangailangan ng pawis at sakit ng muscles. Ang pagbuo ng yaman nangangailangan ng taon ng grind at failure. Ang pagbuo ng confidence nangangailangan ng rejection at kahihiyan. Kung hindi mo kayang tiisin yan, tanggapin mo na lang ngayon na mananatili kang mahina, average, at madaling makalimutan. Kakainin ka ng mundo ng buhay. At nandito na tayo sa final sign, ang ultimate death sentence. Kontento ka na sa pagiging average. Ito ang pinakadelikadong mindset na pwedeng meron ng isang lalaki kasi pakiramdam mo safe siya. Na-brainwash ka ng society na maniwalang sapat na ang pagiging average. Maghanap ng stable na trabaho. Magsettle sa safe na relasyon. Mabuhay para lang sa weekends. Bumili ng mga bagay na hindi mo naman kaya para lang magpa-impress ng mga taong wala namang pake sa'yo. At tinatanggap mo yon kasi sinabihan ka na normal lang yan. Pero eto ang totoo, ang mediocrity hindi safety. Ang mediocrity ay dahan-dahang kamatayan. Tumingin ka sa paligid mo. Ang average na lalaki ay broke, depressed, walang porma, at walang kapangyarihan. Yan ba ang gusto mong buhay? Yung buhay na walang makakaalala ng pangalan mo? Yung mamamatay ka na wala kang nabago, wala kang nabuo, wala kang iniwan? Ito ang psychology. Ang tao nag-a-adapt sa standard na sinet niya para sa sarili niya. Kung average ang standard mo, hindi ka nalalampas doon. Magiging komportable ang utak mo sa pwede na, at ang comfort ang kalaban ng greatness. Ang mga successful na lalaki ay allergic sa mediocrity. Lagi silang may demand ng mas mataas, sa sarili nila, sa trabaho nila, sa buhay nila. Hindi sila marunong magsettle. Yung hunger na yon, yung disgust nila sa pagiging average, yan ang naghihiwalay sa winners at sa losers. Kung kontento ka sa pagiging mediocre, aminin mo na, sumuko ka na kahit hindi ka pa nagsisimula. At ililibing ka ng mundo sa sementeryo ng mga lalaking walang kwenta at mga nakalimutan na. Ayan na ang apat na senyales na siguradong hindi ka magtatagumpay sa buhay. Takot ka sa judgment, sinasayang mo oras mo sa distractions, takot ka sa pain at struggle, at kontento ka na sa pagiging average. Tignan mo ang sarili mo ngayon. Alin sa mga to ang kumakain sa'yo ng buhay? Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magpanggap. Maging totoo ka sa sarili mo, kasi kung hindi mo haharapin ang totoo, hinding-hindi ka makakatakas dito.
Ito na ang wake-up call mo. Karamihan ng lalaki babaliwalain lang to. Karamihan ng makakarinig nito ay wala lang ding gagawin. Magsasayang pa din ng oras. Mabubuhay pa rin sa takot. At pagdating ng sampung taon, ganun pa rin sila, mas matanda na, mas mahina na, wasak, at nakalimutan na. Pero may iilan lang, iilan lang ang makakaramdam ng apoy. Marerealize nila na ito na yung linya sa buhangin, na mula ngayon dalawa lang. Either magiging malupit ka o mabubulok ka. Gusto mo ng success? Patayin mo yung takot mo sa judgment. Tigilan mong mag-alala sa opinyon ng iba. Simulan mong mabuhay para sa sarili mong vision. Gusto mo ng success? Putulin mo lahat ng distractions. Tratuhin mo ang oras mo na parang oxygen, kasi pag naubos to, wala na. Gusto mo ng success? Yakapin mo ang pain, habulin mo ang struggle, tumakbo ka papunta sa laban, hindi palayo. Gusto mo ng success? Itapon mo ang mediocrity. Mag-set ka ng mas mataas na standards, mag-demand ka ng mas marami mula sa sarili mo. Kasi eto ang totoo, walang darating sa'yo para iligtas ka. Wala ring pake ang mundo sa mga palusot mo. At hindi ka inuutangan ng buhay ng kahit ano. Either bubuin mo ang sarili mo bilang lalaki na may value, o mawawala ka na parang wala ka talagang nagawa sa mundo. Anong legacy ang iiwan mo sa mundo? Choice mo yan. Kaya ngayon, tigilan mo na ang panonood, tigilan mo na ang doom scrolling, at kumilos ka para sa pagbabago. Nagde-decide na mismo ang future mo base sa kinikilos mo. Hanggang dito na lang muna tayo. Mag-suggest ka ng topic na gusto mong pag-usapan natin. Comment below. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat.